Start na tayo dito sa mga phone natin dito mga guys. So mayroon tayo rito mga pwede niyo ma-avail din sa mga about mga cellphone natin dito mga guys. So iba't ibang mga ano pong yan. So mayroon naman din tayo sila mga about na mga ano mga guys. So sa mga TV natin, ang TV natin dito may mga ano no, sa mga 32 inches, pero may mga free na po itong mga guys. So, sa mga presyohan po ito sa mga yung mga 5,499 po sa mga TV natin mga guys yan, ha. So napakadami yung mga pwede niyo pagpipilian dito mga guys sa mga about na mga TV natin. Yan dito ha. So iba't ibang mayroon din tayo sa mga TV natin nung dito muna tayo sa TV no. Mayroon tayo ditong 41, 43 inches. So sa halagang, so ito mga guys, hindi lang yung, ang price niya na 8,999 sa mga guys. So hindi lang po ang TV ang mayroon dyan. So mayroon siyang mga free discount mga guys sa mga TV na 33 inches sa halagang 8,999 ito mga. So ito po yung ganito mga yan, napakalinaw, di ba? Napakaganda yung ano ng TV po nila dito mga guys yan. Yan sa mga yan sa yung mga ganito. So mayroon naman tayo rito na sa ang ano po dito mga guys.
Ali, last price na yung ali.
Hindi na 43 inches po ito mga guys, sa mga about na mga tungkol din sa mga TV natin mga guys. Yan, mayroon itong mga TVs ito, mga ano tayo na mayroon din sa mga ito, sa mga mayroon tayong mga cellphone dun sa mga napakamura mga cellphone bandila ito mga guys, mga about sa mga cellphone natin. Yan. So sample dito mga guys, so mga about mga sa mga cellphone natin. So dalawang, so yan. So sa halaga mga 4,999.
Ganito.
Yan.
4,120 siya.
Yan, mayroon naman tayo isang so dalawang cellphone. Dalawang cellphone sa presyo ng 4,499 sa mga Oppo. Yan. Sa presyo ng dalawang cellphone to mga isa, may mga free dispatch siya dito ha. Ayan.
Pero ito pwede dito sa
4,499 po mga guys. So mayroon tong ganito. Yan.
Scatter?
Yan.
Ay, kala ko scatter, sorry. Pwede na yan, boss.
Ayan, mayroon tayong dito mga 4,000 Y83.
Pili ka kung anong gusto mo.
So may Y91.
Kasi ito mag-isa lang to.
So dalawang cellphone sa mga isa. So presyo ng 4,400 4,199 po mga isa yan. So mayroon man tayong mga tablet to mga guys, mga tablet dito ha. Yan, sa mga tablet natin.
Pwede yan mabasa ka, pero wag mo lang ilubog.
So pwede na. Yan. Yan sa mga
Ito pwede talaga to.
yan.
Ito water resistant lang.
So mayroon naman tayo dito mga ganitong ori Realme. So presyo nito 3,999 po mga guys. Dami mong pagpipilian dito sa mga about mga yan.
Kung gusto mo ito,
Mayroon tayong 6,999 sa mga ganitong ori pang ito.
5, 6, tsaka mura din siya.
Things.
Yan.
256 GB na yan.
Oo.
Ito yon.
8 GB RAM na.
Yan.
Sa halaga na po ng 8,499 99 po mga guys.
Sim lang sila ng design.
Ito, maganda din, no? RS parang palaro yan eh.
Yan.
Oo, lahat yan Infinix.
Ito,
Yan, mayroon naman tayo sa mga ganyan, mga ganyang ori na ano, cellphone, no?
Naka GBL to.
Ayan, 4,199.
Naka GBL yung sticker niya.
speaker niya mas mura.
Yan, ito po mga guys, napakadami mga pagpipilian dito lang sa warehouse po ni Ninong po mga guys, dito sa Taytay Public Market po mga.
Pro to saka Plus. Ito naman ay lang.
So mayroon tayong mga bandilan-bandilan po sa mga bundle po mga guys. Yan. Iba't ibang mga bundle dito.
Paano tayo magpapasya
So mayroon tayo ng 3,000 sa mga ganito.
Klaro lang po ang ano nito, ito.
So dalawang cellphone, ay isang cellphone sa itong Vivo sa presyo ng 3,999 po mga guys yan.
Ay lang. Tiwala sa Manila. Pero maganda din to kasi 256 mataas.
Mayroon tayong presyo nito no.
Dami na yan.
3,999 yan.
Bigyan mo na lang tayo.
Mayroon tayong mga bundle dito po ng mga bandilan din sa mga ganito ang uri pa rin.
Dalawa.
Sa halagang 6,000 ito sa mga ganito, 6,000 dalawang
Sarap na lang po tayo.
Trip na talaga eh.
Sarap na lang.
ayan.
Sa harap kami. Hindi mo na, abot mo na lang pag dito tayo sa harap.
Pero alam mo kuya, magdagdagan na lang 500.
Yan. So yan, 6,999 po mga guys. So mayroon naman tayo din 7,099. So dalawang phone na po ito mga guys. Oh. So may pre-disc na po mga guys. So yung mga presyo nito. Sa presyo ng 7,099.
Ayun no.
Apat na cellphone mga guys. Oh. Apat na cellphone sa halagang 13,499 sa apat na cellphone po mga guys.
Kailangan may tubig talaga. Nakapalinium kasi gold siya.
Yan. Apat na cellphone. So apat kayo magkaibigan, pwede kayo pumunta rito ng ano sa mga yung 13,499, tatlong magkaibigan kayo.
Nag-smile Mas okay po.
So apat na cellphone po yung mga absorbe.
Ano, charger lang saka case.
Yan. 13,000.
Ito, ate.
Check mo na ulit ito.
Ayan. So naghanap naman kayo sa mga guys sa tungkol naman din sa mga laptop tayo na mayroon tayo sa mga laptop natin. So ang presyo na 3,000, 3,949, oh, 99 po mga guys. Mayroon naman tayo rito ng ano sa presyo ng 5,199 po mga guys. Yan.
Tara na.
Tapos mayroon tayong 3,000 sa laptop natin, 3,000, 3,999 din mga guys, yung mga about mga yan.
Ang Facebook Messenger lang.
Okay.
Ayo ate.
So dito naman tayo sa mga appliances naman natin mga guys. So dito sa mga electric fan tayo na mayroon sila rito, no. Sa katulad nito sa electric fan sa halagang 1,199 po sa mga electric fan natin mga guys. Yan. So mayroon naman tayo sa mga speaker tayo rito sa mga tungkol nito mga mayroon tayo rito. Katulad ng 1,499 mga speaker natin.
Meron tayo dito ng 1,500. 1,500 speaker din. Okay, mayroon pa tayo dito ng 43 inches. So may kasama siya mga pre-disc na rin siya mga katulad nito. May mga libre na lang. Apat na pirasong items po mga guys. So, sa halagang 11,499 po mga guys. Yan. So mayroon tayo dito. Yan. So dito tayo sa ano mga guys, yung katulad dito mga guys. Sa warehouse po ni Ninong, no? Warehouse ni Ninong dito sa Taytay.
Ano 8-4. Yung SIM card nila wala. Ito ko nalagay ah.
Ano area?